Maligayang panonood po karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang war action movie na may pamagat na Unknown Soldier. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap nang ipinakita sa atin ang taong nineteen forty-one. Inatasan ng mga sundalong Finnish mula sa isang machine gun company na bumalik sa kampo, mag-impake at maghanda para sa paglusob ng mga Soviet. Maya-maya ay sama-samang inaawit ng buong regiment ang kanilang pambansang awit bago sumakay sa mga truck paalis ng kampo. Sa sumunod na buwan karekap ay maagang nagising si Hitanin, isang non-commissioned officer, dahil sa malalayong pagsabog. Agad din naman niyang ginising ang kanyang mga kasama. Habang nagkakagulo ay binigyan sila ng pampalakas loob ni Velho, ang company sergeant. Muli silang nagtipon kasama ang buong regiment para sa isang harapang atake. Para sa karamihan sa kanila ay ito ang una nilang pagsali sa totoong giyera. Hindi nagtagal ay inutusan ni Kariluto ang kanyang mga tao na umabante, pero ilang hakbang pa lang ay agad na silang napako sa lupa dahil sa putok ng kalaban. Napansin ito ng isang mas nakatatandang opisyal at nang makita niyang natatakot ang mga sundalo ay siya na mismo ang nanguna sa paglusob. Ngunit ilang hakbang pa lang ay tinamaan siya ng mortar. Dahil sa kanyang kabayanihan ay nabuhayan ng loob ang mga sundalo at agad na sumugod. Pero pagdating nila sa kabilang dako ay wala na ang mga kalaban. Pagkatapos ng laban karekap ay lumipat sila sa isang bagong lokasyon sa gitna ng kagubatan kung saan sinalubong sila ng matinding depensa ng kalaban. Dahil sa nangyari ay marami nang nasugatan at namatay mula sa grupo ni Kariluto. Kaya nagpasya si Velho na i-flank ang kalaban at nang makalapit siya sa pillbox ay inihagis niya ang kanyang satchel charge at winasak ang mga sundalo ng kalaban. Dahil dito ay nakagalaw na sina Kariluto at na-clear ang lugar. Sa kalagitnaan ng gubat, habang nagpapahinga at kumakain ang grupo, ay may narinig silang kakaiba. Nagbigay naman ng senyales si Velho na maghanda. Nakita nila ang isang walang armas na lalaki na tumatakbo, kaya agad nila itong pinalibutan. Wala nang balak lumaban ng lalaki, kaya inutusan ni Velho si Leto na dalhin ito sa headquarters. Pero iba ang plano ni Leto dahil pagkalayo nila ng kaunti ay binaril niya ito sa likod.
Makalipas ang ilang linggo ng paglalakad, ay narating din ng buong regiment ang hangganan ng Russia. Samantala, ay isang mensahero ang dumating sa bahay ni Antero Ruka, isang veterano na lumaban sa Winter War. Nang makita ng kanyang asawa ang hawak niyang liham, ay agad niyang naisip na tinawag muli si Ruka para lumaban. Kinabukasan karekap ay nagpaalam si Ruka at sumama sa kaibigang si Pau patungo sa frontline. Pagdating nila sa kampo, ay nagpakilala sila sa company commander at medyo casual pa. Kaya pinagsabihan si Ruka na panatilihin ang disiplina pero hindi niya ito masyadong pinansin. Bagamat brusko ang dating ni Ruka, ay mabilis siyang nakibagay sa grupo at naging kaibigan ng kanyang mga kasama. Kinabukasan ay naghanda sila sa paglusob sa kuta ng kalaban sa kabilang dako ng lawa. Matapos ang matinding artillery barrage, ay sumakay ang mga Finnish sa mga kahoy na bangka at tumawid sa tubig para umatake. Si Ruka ang nanguna sa paglusob bilang veterano. Sinabihan niya si Kariluto na maghagis ng granada sa bawat sulok bago sumugod sa mga trenches. Epektibo ito karekap at napalayas nila ang mga Russian. Lumipas ang mga araw na patuloy silang nagmamartsa papaloob sa teritoryo ng Russia, pero wala silang na-encounter na kalaban hanggang isang gabi. Nagpauna ng recon team at habang nag-scout ay may narinig si Lito na gumagalaw. Nang tingnan niya ito ay bigla siyang pinaputukan at tinamaan ng sunod-sunod. Kaya agad umatras ang kanyang mga kasama. Si Lito, naduguan at halos wala ng lakas, ay tinutok ang baril sa sarili. Pero bago niya ito maiputok, ay tuluyan siyang binawian ng buhay. Pagkalipas ng ilang araw, ay inambush ang mga Finnish ng isang T thirty-four medium tank na may kasamang mga Russian infantry. Tinamaan man ng anti-tank na baril, ay hindi nasira ang tank. Kaya kumuha si Hietanen ng anti-tank mine at inihagis ito. Ngunit hindi ito sumabog. Kaya gumapang siya pabalik, kinuha ulit ang bomba at muling inihagis. Sa pagkakataong ito ay sumabog na at napatigil ang tangke.
Sa huli ay napalayas nila ang mga sundalong Ruso at matagumpay nilang nabigo ang paglusob ng mga ito. Pagsapit ng Setyembre nineteen forty-one karekap ay dumaan ang grupo ng mga sundalong Finnish sa Soviet Karelia. Bagamat paunti-unti ang pagtutol ng mga Ruso, ay marami pa rin sa mga sundalo ang nasugatan o nasawi. Pagdating ng tropa ni Kariluto sa lungsod ng Petroskoy, ay nadatnan nila na nakapwesto roon ang mga kaalyado nila. Kaya kinabukasan, bilang paggunita sa kanilang tagumpay, ay dumalaw ang ilang matataas na opisyal ng Finnish Army at nagsagawa ng military parade. Sa gitna ng pansamantalang katahimikan, ay nilibot ni Naruka, Hitanin at Vanhala ang syudad. Nakakita sila ng dalawang bata at binigyan ito ng pagkain. Maya-maya ay binisita nila ang isang babaeng Ruso na si Vera at sa loob ng bahay ni Vera ay nag-inuman ang mga sundalo kasama ang dalawa pang babae. Sa una ay may pagdududa si Vera sa mga sundalo at tinanong sila tungkol sa gera. Pero nabighani siya sa matapat at nakakatawang sagot ni Hitanin na nagresulta pa sa isang halik. Pagkatapos ay masayang bumalik si Hitanin sa barracks pero hindi siya makatiis. Gabi-gabi ay bumabalik siya kay Vera hanggang sa nauwi ito sa pagtulog nilang magkasama. Kinabukasan ng madaling araw karekap ay ginising ang mga sundalo at pinaghanda. Sa paglala ng giyera ay ipinadala sila sa Isvir upang salagin ang paparating na tropang Ruso. Lumipas ang mga linggo ay nagpapatrolya si Naroka sa gitna ng nyebe. Sa kanilang paglalakad ay nasaksihan nila ang firing squad na pumapatay ng dalawang lalaki na nahatulang pumaslang ng opisyal. Pagsapit ng Enero nineteen forty-two ay isang machine gunner ang nakakita ng kalaban at agad na nagbigay ng babala. Ilang sandali lang ay sumiklab ang putukan. Ngunit nagkalat ang depensa ng mga tropa nang magsimulang umatras ang ilan sa kanila. Kaya napilitan silang umatras sa panibagong posisyon. Kinagabihan ay nagboluntaryo si Roka na bantayan ang kaliwang bahagi at sa hindi inaasahang pagkakataon ay may dalawang plato ng kalaban ang dahan-dahang sumusugod sa gitna ng nyebe. Kaya agad siyang nag-utos sa assistant niya na abutan siya ng mga magasin. Hindi nagtagal ay isa-isa niyang pinatumba ang mga sundalo gamit ang kanyang baril hanggang sa maubos niya silang lahat. Kinabukasan ay bakas ang mga katawan sa paligid pero si Ruka, kalmado pa rin, ay kinumpiska pa ang bota ng isa sa mga patay. Dahil sa kanyang kabayanihan ay binigyan siya ng ilang araw na leave at agad niyang ginugol ito kasama ang kanyang pamilya. Pagsapit ng Hunyo nineteen forty-two ay personal na binisita ni Hitler ang Marshal ng Finland para batiin sa kanilang tagumpay. Ang mga sundalo naman ay nagsasaya sa inumin gamit ang mga homemade na alak.
Sa sobrang kalasingan, si Velho ay napunta sa opisina ng mga opisyal at nanggulo roon. Ilang sundalo ang napilitang buhatin siya paalis para magpahinga at mahimasmasan. Sa sumunod na araw karekap ay naka-assign ang company sa mga trench, nakapwesto sa loob ng dugout at nagpapalitan sa pagbabantay sakaling umatake muli ang mga Ruso. Habang lumilipas ang panahon ay may mga bagong recruit ang dumarating. Isa sa kanila ay isang binatilyo na ang pangalan ay Hauhia. Inatasan si Ruka na turuan siya sa paligid ng trench at bigyan ng paalala na huwag niyang ipakita ang ulo niya kung ayaw niyang mamatay. Ilang araw ang lumipas karekap ay tumunog naman ang alarm. Kaya agad silang tumakbo sa pwesto pero huli na ang lahat dahil natagpuan nilang patay na si Hauhia. Muling dumating ang taglamig at sa kabila ng lamig at lungkot ay sinikap ng mga sundalo na pasayahin ang sarili sa pamamagitan ng pagkanta ng mga kantang pamasko. Sa kabilang banda naman, sa bahay ni Ruka ay kumakanta rin ng parehong kanta ang kanyang asawa at anak. Lumipas ang mga panahon karekap, pagsapit ng Hulyo ay pinatawag si Ruka sa commander dahil sa isang insidente ng insubordination. Tulad ng dati ay matigas pa rin ang ulo ni Ruka at hindi nagpapatalo kahit sa opisyal. Isang gabi, habang nakaduty si Ruka ay biglang binomba ang pwesto nila. Kaya agad siyang sumilip sa kanyang periscope at nakaramdam ng kakaiba. Tama ang hinala niya dahil may mga Ruso palang nakalusot. Dahil sa kanyang galing ay naunahan niya ang mga ito at napatay ang ilan. Ang isa din sa kanila ay nahuli niya ng buhay. Laking gulat ng lahat ng malaman na isang opisyal ng Soviet ang kanilang nahuli. Imbis na sila ang mabihag, ay sila pa ang nakakuha ng bihag. Sa sobrang tuwa ay nagdiwang ang buong grupo. Si Ruka mismo ang nag-escort sa bihag patungo sa opisina ng mga opisyal. Pagkatapos ng kanyang panibagong kabayanihan, ay hinarap muli ni Ruka ang isa pang opisyal. Pero sa pagkakataong ito, ay pinalagpas siya na may babala lang na wala ng susunod na beses. Dahil sa kanyang galing sa laban, ay nabigyan siya ng fourteen day leave mula sa frontlines. Gaya ng dati, ay umuwi siya sa kanyang pamilya, tumulong sa gawaing bukid at inalagaan ang bagong silang nilang anak. Pero mabilis lumipas ang mga araw at bumalik din agad si Ruka sa giyera. Pagsapit ng Disyembre nineteen forty-three ay ramdam na ng ilang sundalo na natatalo na sila sa digmaan. Tuloy-tuloy kasi ang mga pambobomba at artillery fire ng kalaban. Pagsapit ng Hunyo nineteen forty-four ay umatras ang buong regiment mula sa Svir pabalik sa dating hangganan ng Finland. Mabilis kasi ang pagsugod ng mga tropang Soviet. Nakabalita agad ang pamilya ni Ruka kaya nag-impake sila at iniwan ang kanilang sakahan. Samantala, si Kariluto ay nabigyan ng leave para pakasalan ang kanyang kasintahan. Ngunit ilang araw pa lang silang kasal ay kinailangan na niyang bumalik sa frontline. Pagbalik niya ay ramdam niya agad ang tensyon sa mismong lupa nila dahil papalapit ng papalapit na ang mga sundalong Ruso. Nagpili ng isang strategic na lokasyon ang grupo para sa ambush at nagsimula silang maghukay ng foxholes. Ngunit biglang binomba ng kalaban ang kanilang lugar.
Si Hietanen karekap ay gumapang palabas para iligtas ang kasama pero tinamaan siya ng malapit na pagsabog kaya nabulag siya. Nilapitan siya ng mga kasama para damayan at maya-maya ay isinakay siya sa ambulansya. Habang papunta sa ospital ay naambush ang ambulansya at nasunog ito. Sa kabila ng sugat at sakit ay nahanap ni Hietanen ang pinto at binuksan ito. Pero pagbukas niya ay sabay silang pinagbabaril at napatay silang lahat. Sa frontlines naman karekap ay nakatanggap si Kariluto ng direktang utos mula sa Major na huwag silang uurong anuman ang mangyari. Ngunit may ibang plano si Velho dahil kailangan nilang wasakin ang isang posisyon ng kalaban para mawasak ang formation ng mga Ruso. Gaya ng dati, si Ruka ang nauuna at naghasik ng lagim sa kalaban. Sunod-sunod ang mga napatay niya at naengganyo ang iba pang sundalo na sumabay. Sa kabilang bahagi ng laban ay napako sa lupa ang grupo ni Kariluto, kaya siya na mismo ang nanguna, huminga ng malalim at sumigaw. Ngunit ilang hakbang lang ay pinaputukan siya ng sunod-sunod. Sa kanyang huling hininga ay naalala niya ang kanyang asawa. Dahil tuloy-tuloy ang pagkatalo ay pinayagan si Velho na umatras. Kaya iniutos niya na itapon ang mabibigat na machine gun sa lawa maliban sa isa dahil dapat na unahin ang pagbitbit sa mga sugatan nilang kasama. Habang nagmamartsa, ang ilan sa mga sugatan ay piniling wakasan na lang ang kanilang buhay kaysa tiisin ang sakit. Pagkarating nila sa fallback position ay pinagalitan sila ng major dahil bakit sila umatras agad at bakit itinapon ang mga baril. Ipinaliwanag ni Velho na nalomoral ang mga sundalo at pinili nilang isalba ang mga sugatan kaysa dalhin ang mabibigat na armas. Pagkatapos ay inatasan ng kanilang unit na ipagtanggol ang isang mahalagang kalsada. At hindi nga nagtagal ay dumaan dito ang mga Russian tanks at infantry kaya sumiklab muli ang laban. Wala silang panlaban sa tank maliban sa mga bomba. Kaya si Velho mismo ang bumaba ng burol, gumapang sa kanal at inihagis ang bomba malapit sa tangke. Winasak niya ito karekap pero nasawi rin siya sa pagsabog.
Nagkagulo ang mga sundalo at nagsimulang umatras. Kaya galit na galit ang major at tinawag silang mga duwag at bilang babala ay binaril niya ang isang sundalo na hindi siya pinansin. Habang nagbabantang papatayin ang sinumang umatras ay laking gulat niya nang biglang may tangke na lumitaw. Nagpulasan ang mga sundalo at habang siya'y nakahandusay dahil sa pagsabog ay dumaan sa kanya ang tangke na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Patuloy na umatras ang mga sundalo hanggang sa kanilang huling depensa. Kaya inutusan ni Ruka ang kanyang mga tao na tumawid sa ilog habang sila ang magka-cover fire. Nang makatawid ang mga sundalo ay sila naman ni Pau ang sumunod. Pero tinamaan si Pau kaya agad naman siyang binuhat ni Ruka para iligtas. Ngunit habang tumatawid ay tinamaan si Ruka. Ngunit sa kabila ng sugat ay pinilit niyang makatawid. Nadala siya ng kanyang mga kasama palayo sa labanan at sa huli ay nawalan siya ng malay. Ang huling nakita niya ay ang maliwanag na kalangitan. Habang nagpapahinga sa mga foxhole, sina Vanhala at ang mga natitirang sundalo ay naghintay hanggang sa dumating ang armistice noong Setyembre four, nineteen forty-four nang sumuko ang gobyerno ng Finland sa mga Soviet at mga kaalyado nito. Pagkatapos ng giyera ay makikita natin karekap ang mga batang muling niyayakap ang kanilang mga ina, mga kalalakihang naglilinis sa mga guho, isang inang nagdalamhati sa pagkawala ng kanyang mga anak, isang balong pilit binubuo ang kanyang buhay, at isang ama na muling nagbabalik sa kanyang pamilya. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!